Guys, ayan o, nahiwa-hiwa ko na yung aking ampalaya. So, ito yung ngayon lulutuin ko. Yung pechay. Haluan ko ng atay ng manok. Alam niyo kung bakit nagtaka kayo kung marami? Kasi pag naluto yan, konti na lang yan. Tsaka yan, dalawang ulaman namin yan. Dalawang malamang yan, dalawang ulaman ko yan. Hello guys, for today's video, dumating na yung aking order. So tingnan natin ito na. Isa-isahin natin yung ating order. So meron akong Max. Ito ang laman nito. Pandesal. Ito yung papribis. Ayan, ayan ang papribis. Ayan. Yan ang pabango, papribis. Tapos may order akong bulak para sa mukha ko. RDL, Eskinol, Cream Silk, Close Up. Ito yung dilis. At saka yung, of course, yung paborito kong hopya. So mga langga, naghimay-himay na ako kasi ayan, may bawang na. Magigisa ako ngayon na makakain ako ng husto. Ito aking atay at balon-balunan. So ito yung aking, hiniwa ko na lahat yung 1 kilong ampalaya kasi ilalagay ko na sa refrigerator. So yung aking in-order na upo. Ayan, luya, pampaksiw ko. Sili. Ayan, kailangan yan sili. At saka ito yung aking pechay. Diba? Yung pechay ko, yan ngayon ang ihalo ko dyan sa atay at balon-balunan ko. Ubusin ko to lahat para isang lutuan na lang. Tapos ilagay ko na lang sa ref. O, diba? Ganun lang yan. Mga langga, ito. Hiniwa ko, ang dami, oh. Ang dami pala ng 1 kilo. Ayan, oh, 1 kilo, ang dami. So, kasi kung hindi ko to, ano, ibalot ko lang to sa plastic, masisira. Magandang ilagay ko na dito siya sa Tupperware. Dito. Para ready to cook na lang siya. So, umpisahan na natin ito maghiwa-hiwa. Ito na yung hiniwa ko pala, oh. Ayan, ito na yung hiniwa ko. Ayan, di ba? So, halika na. Guys, ito na, magluluto na ako. Lalagay ko na yan. Kasi magigisa ako ng pechay galing sa batha. Salamat, Lord. Nakaano rin. Yung atay ko, tinipid-tipid ko yung atay. Yung iba nito nandun sa ref. So, kasi may paghahaluan ako, pwede ko itong ihalo sa pansit, sa miki, mga ganyan. Gusto ko magsabaw. At least meron ako siyang ano. So, ngayon, nagsaing din ako. Ayan, oh. Ayan, di ba? Nagsaing, kumulo na. So, budget namin yan ng aking alaga. Ayan siya. Gisa-gisa na natin.
Ayan, ato ilagay ang paminta. Yan. So, ito ilalagay ko pala yung paminta. Cubes pala yung kanina. Guys, nagkamali lang ako ha. So, ito ilalagay na natin to. Medyo brown lang itong ating pagluto ng bawang at saka sibuyas para ano, masarap. So, ayan na. So, ngayon, ang isusunod natin dito yung atay ng manok. Ayun, oh. Hindi pala atay, balon-balunan ng manok. Ayun. Kasi medyo matigas ito, matagal itong maluto. Ayan ang ilalagay natin. Sa awa naman ng Diyos, naka-order din, pero mahal. Lahat binayaran ko is 306. So, yan, isang buwan ko na yung budget kasama na yung sa aking burloloy, sa aking mukha. So, hindi naman ako lugi sa 306 na binayaran ko kasi nga may hadiah ako, kumbaga may regalo ako na pabango, tinapay at saka yung hikaw. At saka ito na yung ating sinaing, haluin natin. Ayan, oh. Susunod natin yan mamaya yung ating atay. Ayan, oh. Diba? So guys, lalagyan natin ngayon ng kunting toyo. Made in Philippines tong toyo na to ha. Made in Philippines. Saka natin ngayon haluin. Ayan. Haluin natin. Tapos yung ating kanin, hinaan natin ng apoy. Kasi parang ano na siya, matutong na. Ayan mga langga, ilagay na natin yung ating atay. Sa English pa is liver. Ayan, liver ng chicken. Oh. Diba? So, ayan na. Diba? At lagyan natin ng konting, konting asin lang. Kasi meron na siyang toyo. Oh. Ayan na siya. So mga langga, lagyan natin ng konting tubig para pampalambot. So makikita yung mamaya, wala na yung tubig. So guys, ito ilalagay na natin yung ating pechay. Wow. So kita nyo naman. Pilipinas na Pilipinas ang dating sa pagluto ko. Hinaluan ko ng atay ng manok, hinaluan ko ng atay balon-balunan pala. <laughs> Pareho lang yun, no? So, ito na siya. Ito, dalawang araw namin itong budget ng alaga ko. So, ayan na. So, haluin na natin mga langga.
Para ano, oh, tinikman ko siya. Ang sarap talaga sobra. Ito, nakita nyo marami, no? Pero mamaya maimpis yan. Konti na lang ito. Kaya nga 2 araw ah. Talagang na ano-ano ko na talaga, as in 2 ang araw na talaga itong budget. Tapos binigyan ko si Sharon ng pichay kasi syempre kailangan niya ang gulay dahil buntis siya. So si Sharon is malapit na uuwi yan. Itong katapusan siguro uwi na yan ng Kenya. So ang mangyayari, ako na lang dito ang maiwan tsaka yung alaga ko. Ito ang mahirap sa lahat. Kasi hindi pa kami kinuha ng aking amo. Diba? So dito na kami siguro maglalagi until na siguro pauwi na ako ng Pilipinas. Ito na siguro. O, sige, okay lang kasi at least safety naman din ako dito. Kahit papaano eh mabait naman sila. Yun na nga lang, sarili kong pagkain. Diba? Okay lang. Basta tipid-tipid. Okay lang na siya. So mga langga, finally, naluto na. I-transfer na natin to dito. Kaysa para mahugasan natin yung ano, wow. Luto na talaga. Ayan oh. Ayan oh. Sabi ko sa inyo, di ba? Isang mangko lang. Oh. Oh, ang daming gulay ha. Pero tingnan nyo naman oh. Uy, ang sarap. Ayan oh. Isang mangko lang yung ating nilutong gulay. Ayan guys, kain na tayo. Oh. Ayan na yung aking hinaluan ko ng ano, pitsay na hinaluan ko ng atay ng manok. At saka ano, balon-balunan. Kain na tayo. So mga langga, ito na, kain na tayo mga langga. Ay. Sarap.